Yung pakuluan natin yung ang tawag ito? Silit, tilo, ano silit? Yan. Laman loob. O, oh, sarap po. Oh. O, laman loob. Laman loob ng babo yan. Idinuguan natin. Yan, dinuguan. Sarap. O, oh, ito sarap. Sarap. Pakuluan natin yung ang tawag ito? silit tilo ano silit yan laman loob oh, sarap po oh. oh, laman loob laman loob ng babo yan idinuguan natin yan dinuguan sarap o oh, ito okay. sarap sarap <laughs> dugo <laughs> dugo <laughs> dugo dugo yan gawin natin igado yan halo halo yan yung ano yun yung bagis ti Ilocano karne babo yan o, oh. e, gawin igado yan sarap to kain tayo maya maya pa maya pa pa natin di ba sarap oh sarap mm. Ayan. Oh, gawin natin igad yan. Halo-halo yan. Yung, ano yun? Yung bagi stilo ka, Karne bago yan. Oh, eh, gawing igad yan. sorap Sarap, po. Kain tayo. Maya-maya <laughs> pa, maya pa yan. Lulutuin pa natin, di ba? Sarap. Oh, sarap. Oh. Ito yung luto ng mga Ilocano. Yan. Luto may yung Ilocano. Ito yung mga gusto-gusto na yung luto. Binuguan. para ano lumambot wow sarap na natin ano, pumukulo na siya nilagay na yung ating green chili ano, for up hmm? kain na tayong maya maya <laughs> tawagin ko na kayo at kakain tayo guys ha for up for up ang sarap sarap oh wow for hmm? up Ganyan ako magluto. Ganyan ako magluto. Ayan, oh. Sarap, di ba? Na guys, okay, sarap so, na, no. oh. O, luto na siya, oh. O, oh, kainan na. Kain na tayo. Sino kumain ng binuguan? Kain na tayo ng binuguan. Hmm, corrupt, so, Butter, oh. Diba, so. sarap. Kain na tayo. Binuguan, please. So. Hmm, mm -hmm.